Biglang, sa kabilang table, ibang bar na to siya, inuman. Parang iinggit ako. Sabi ko, ay, tama bang nagkape tayo? Parang sarap mag-beer dun, no? Kasi medyo yung panahon parang sarap mag-beer eh. Di ba?
Umambon nga ng madaling araw eh.
Parang sarap mag-beer, Ives, oh. Sabi, hindi ko, dito na tayo. Kasi baka, kaya hindi kita niyaya ng inuman, baka sabihin mo, hindi ako seryoso eh. Gumanon siya. Baka isipin ko daw may problema siya.
<laughs> Diba, sabihin mo kasi lasing ka, lasing ka na naman.
Sabi niya ganun. Oo. Kaya like, tinatry niya magpaka-proper ba?
<laughs>
Sabihin, lasing lang, lasing lang, gano'n.
Okay, fine.
No?
Eh, inabayaran na ni Ives yung ano. Sabi ko, hindi Ives, lipat tayo. Sabi ko ganun. Tapos, napansin niya, hindi ko niinom talaga yung ano. Kasi, di ba pagkape, tapos mag-aala ka, di ba hindi ata good yun? Tama ba?
Oo.
Oh, so kaya ayoko siyang inumin. Tapos sabi ni Ives, tang inom, minsan na lang kita ilibre ko eh. Hindi mo pa iinumin. <laughs> Sabi niya ganun. Eh, sabi ko, nakakaingit talaga dun eh. Lipat tayo, fuck it. Sabi ko ganun, fuck it, okay na yan. Ako naman magbabayad dun sa kabila eh.
Oo.
So lipat kami dun, order kami ng tigda dalawang beer namin, di ba? Tapos konting pulutan, ganyan. Ganda ng kwentuhan, ganda, ganyan. Tapos, akala ko mag-i-end na yung gabi namin. Okay na to, tigda dalawang beer. Bilang may lumapit sa akin na nakikinig daw siya ng music ko na ano siya. Ano ba siya dun sa bar na yun? Basta shout out kay Nel, naalala ko yung pangalan niya eh, si Nel, oh.
Oo, Nel, si Nel.
Kung ano man siya ang trabaho niya dun, di ba?
Engineer.
Sabi niya, sir, invite ko kayo dun sa taas.
Oo.
Check out niyo lang. Bali niyo magustuhan niyo, pwede kayong mag-cigar session doon, o ganyan-ganyan, ba? Tsaka, ano ko na rin kayo, parang libre ko na kayo ng tigi-isang drink man lang. Kahit tigi-isang drink lang. Tapos sabi ko, sige, sige, pagtaas namin dito. Bam. Punta kami doon. Akyat kami, ang ganda ng lugar, no?
Oo.
Ang ganda ng area, mag-good crowd.
<laughs>
Ang ganda din ng music, puro Nate Dogg yung mga pinatutugtog, tol. Ganda.
Dito yan sa Alabang, tol.
Yes, tapos sinerva nila kami ng drinks na cocktail, tigi isa-isang ganyan. Siyempre, di namin alam kung ano to. Pero inom pa rin, okay, sarap. Mamaya may bagong set na naman ng drinks. So sabi ko, uy, iba na naman. Iba yung design, parang pambabae siya na ang ganda. Tapos sabi ko, uy, ano na, malalasing kami. Hindi, hindi, ano lang, patikim ko lang sa inyo to. Bilang may dumating na naman na bagong set. Ng ano, gusto nila kaming lasingin ata. Tapos yung huling dumating, yung may usok-usok pang display na gano'n. Alam mo yung may takip pang gano'n, tol?
Oo.
Tapos iaangat pa nilang gano'n, may usok-usok. Wow, holy shit. Tapos bilang naglap, mamaya may plato nang dumating. Tapos sabi ko, uy, teka lang. <laughs> Sabi, hindi, sige lang, patikim namin, ganyan.
Masyado ng too much.
Ay ko, masyadong too much na to, kuya. Hindi, okay lang yan. Bilang sinerba nila kami nung, yung tahong na may cheese na, tol, no?
Oyster, oyster.
Yung, oh, tol, first time ko kumain nga ng tahong kahapon
Oyster.
Sarap yun.
eh. First time ko, oo.
Uy.
Ah.
Big Town. Cheesy Big Town.
Eh, kung ano man yun.
Yes sir, yes sir.
Basta masarap eh.
Dong, oo.
Cheesy Big Town.
Masarap siya eh,
Easy
Hindi siya
oo.
big tong.
oyster.
Oyster, tol.
Ayun. Ay, hindi tahong yun.
Hindi tahong yun, tol.
Ano ba yun?
Oyster yun, koy. Oyster
Mas
Ah, kung ano man yun.
yun, koy. Iba yung taong.
Ha?
high-end na tahong.
Yung taong kulay green, koy.
Well, first time ko pa rin kumain ng oyster. Oh.
Oo.
So, talaba?
Talaba.
Talaba yun.
Yeah, yeah.
Talaba yun, Frank?
Yeah.
Malaki ko, yung malaki, ganyan.
Oo, malaki.
Oo.
Ah.
Oh, talaba.
Talaba?
Talaba yun. Talaba.
Talaba yun, tol.
Basta may cheese, no?
Oh, sa Ilocano, tiram.
Sarap, tigdadalawa kami. Oh. Sarap, ang sarap nung ano. Pero wala lang, nakakatuwa lang.
Paano nag-end, Koy? Paano nag-end?
Ay, nagbabay kami.
Hindi.
<laughs> Ano nag-end?
Kasi yung pagkakwento niya parang merong ano, climax o something eh, no?
Para may something na abangan nyo eh.
<laughs> Wala, nagbabay kami.
Hindi na ako. Kung ano ba?
Hindi.
Unexpected ka talaga minsan ko eh. No?
Kumbaga, tinanggihan nyo pa yung next na binigay, di ba?
Wait. Hindi, wait. Kika, kaya ko lang siya,
Oh.
May build up eh.
gusto ko
<laughs> Wala, nagbabay kami. <laughs> Okay.
Kaya ko lang siya gusto ikwento, San. Kaya ko siya gusto ikwento kasi nakakatuwa lang na, kumbaga
Realism pala.
Libre.
para sa akin, oh, kita nyo, kasi minsan, di ba tol, parang minsan pinapasama nila ang fame minsan eh. Parang pinapasama nila na parang, oh, dapat okay lang, ganyan, ganyan, rara. Pero yun yung mga advantages minsan eh, diba? Hindi in-expect, di ba? Na tinato kang maganda. Basically, matatrato kang maganda pag may fame ka eh.
Yeah.
Di ba? Pero hindi naman kailangan maging famous ka na influencer. At least, kumbaga may clout ka man lang. Yun, para makakuha, may magagawa kang hindi magawa rin ng iba.
Right. Sabi, mastery nga leads to fame eh. So kahit hindi mo minimisyon ng fame, kung may na-master kang isang skill o isang product o isang service o kung ano man, wala kang choice kung di makilala ng mga tao.
Oo. Yeah.
Ganun talaga yun.
Yes. Kahit enough na clout lang, hindi nga, kumbaga hindi kailangan maging celebrity ka, di ba? Enough na clout lang na pwede ka hindi pumila, pupunta ka ng club, yung mga ganun lang, no?
Mm-hmm.
Di ba, tol? Or kilala ka ng mayor o ano man. So, yun.
Pangit din yung fame na kupal ka. Ganun. <laughs>
Oh, wag yun. Oh, pangit yung <laughs> ganun yung kilala kang ganun. Yung kilala kang kupal.
Hindi nila mararanasan yun ko, yung ganun sa atin ng ano.
Hindi yun, oh. Oh. Kaya nung kagabi, nandoon ako, doon lang ako natutuwa na kita mo ito yung mga, di ba, mga libre-libreng gano'n na winelcome nila tayo ng maayos, di ba?
Yeah.
Yun, mga ganun.
Nagkusa sila eh.
Good vibes.
Tingin ko yun din yung balik sa'yo eh, kasi nag-share ka sa mundo eh.
Parang ganun na nga.
Di ba? Parang yun yung advantage niya eh, na nag-share ka sa mundo, na-consume ng tao yung shinare mo.
Siguro parang not, oh.
Kita mo to, Frank ah. Totoo yan. Ako yung nag-share nung gabing yun eh.
So, what I mean?
Ako nang libre kay Koykoy nung una eh.
<laughs>
Kita mo yung mga dumating.
Oh, sabi niya, tingnan mo, ang bilis ng balik.
Ganda ng...
Nilibre ko lang si Koykoy, ang dami ng alak na dumating.
Right?
<laughs> Nalasing na lang to. Ang bilis ng balik. Kaya sabi ko, sige, maging mabait lang kayo sa akin eh.
Sabi nga ni Jet eh, tulihan mo na yung mga gastos ngayong araw. Sabi niya gano'n. Isipin mo, ininom na lang <laughs> natin yun.
<laughs>
Kasi ang dami talaga, tol. Puta, ina, kakaiba pa yung mga ano, drinks.
Yup.
Masarap eh. Yung mga special halo, mate. Sarap. May gusto nga akong isa dun eh.
Pagdating pa namin doon sa lugar na yun, sila naman, kasi may gusto silang puntahang isang coffee shop. Sabi ko, wag dyan, Ives, kasi ano, dudumugin. Dudumugin ako ng mga tao dyan. Sabi na, okay, sige, ikaw bahala. So pagdating namin doon sa lugar na yon, sila naman, kuy, parang mas dudumugin ka dito. Kasi ang daming tao eh, di ba? Sabi ko, kalma lang kayo.
Walang, hindi ganito sa hood ko. Walang ganyan dito. Which is totoo nga. Walang may nagpa-picture ba na ano? Wala. Yung mga bandang huli lang naman, di ba? Oh, pero walang nanggulo sa...
Alam din nila tumiming ba?
Oh.
Binigay nila yung time mo, okay, no?
Ganun yung hood ko eh. Kumbaga, sanay sila sa mga ano dun eh. Celebrity. Di ba? Yan ang hood ko, Frank. Naman ang ano, tayo na bad trip naman yun.
Ayun o. Bili pa ako.
Pero ang maganda, dun ka na lockdown.
Oo.
Maganda bang dun ka na lockdown sa
Oo.
Oh, nasa dagat siya tol
probinsya?
Oo.
eh.
O may dagat lang eh, no?
Yo, ganito talaga yun. Bigla akong binalita. Yo, in 2 days, lockdown na daw ang Manila, Ives. May warning na yun eh. Nakaramdam ako sa supermarket sa QC. Fuck, ba't ano? Nagpapanik buying na sila. Ano meron? Puki ng ina. Mga ganun ako. Panic buying na sila ko. Mga ganun. Tapos, umuwi pa rin ako. Tapos, nung nandun ako, 2 days, lockdown na. Tapos, shit. Sumakay ako sa kotse. Tapos, inisip ko, fuck, saan ako pepesto? La Union o Manila? Tapos, dati may nabasa akong article ko eh, na mas mataas na age kang mamamatay sa La Union.
<laughs> Okay.
Diba? Ha?
Sa article yung lifestyle.
Tol, sakit yung topic dun eh, di ba?
Okay.
Oh, okay.
Oh.
Okay.
Di ba? Parang nabasa ko yun na mataas yung age mamatay sa La Union. Kasi oh, inisip ko, oo nga naman, chill dito.
Kaya masaya ka nandoon ka. Kaya masaya ka nandoon ka.
Oo, bukin ng ina. Parang, tang ina, La Union ako. Sabi ko, dito na ako. Tapos inisip ko, tang ina, may dagat dito.
Kaya nga mas magandang nandoon ka. Kasi isip mo nasa Cubao ka. What the fuck, di ba?
Ay, putang ina talaga. Koy, feeling ko nga mahuhuli ako agad nun eh, mga ganun.
Pag nasa Cubao ka.
Oo, mahuli agad, ganun.
Alam mo nga, tol, ang masayang part
Kaaway ko yung ano, harang sa barangay, ganun.
nung panahon na yun, tol, yung bago pa lang magsimula talaga eh. Yung hindi pa sure, ano, totoo ba to o hindi? Yun yung masayang part dun eh.
Oh.
Parang nalilito pa yung mga tao. Alam mo yun, nandun kami sa festival mall noon. Na, ano na, parang nagpa-panic buying na yung mga tao, di ba? Pero wala pang rules, wala pang lockdown, wala pang, hindi pa sinasabing mag-mask, mga ganon.
Yeah.
Wala pang quarantine.
O, pero may mga nagkukonting mask na ganyan, pero wala pa. So, punta kami, ano, grocery kami sa, dyan sa festival dyan. Tapos makikita mo sa mga tao, kabado na sila. Panic buying, ang dami, ang haba na ng pila. Ako naman, pinapakita ko lang na, mga duwag. Ganun sa akin eh.
<laughs>
So, yung lakad ko doon, alam mo yun, pinapakita ko, hindi ako nagpapanik, di ba? Tapos yung mga babae ko yung nag-grocery doon, nandun lang ako sa labas.
Yeah.
Tapos nakachill akong ganyan, bili akong kape, bili akong donut, kain akong ganyan. Ganyan, ganyan. Puta ina yung mani ng donut, <laughs> sumabit sa ganto ko. Nauubo na ako.
Hindi COVID yung i-aatake sa'yo, koy.
Ha? Nauubo na ako. Eh, ayoko umubo sa... Dahil lahat ng tao nagpapanik, di ba? <laughs> Pinipigilan ko talaga yung ubo.
Kayo eh.
Kasi ayoko magtingin ng lahat sa akin eh.
Gets ko.
Di ba? Ito yung panahon na yun, parang okay na nga umutot ka eh, di ba?
Gets ko.
Eh, mas uhusgahan ka pag umubo ka eh.
Kaysa sa umubo ka, oo tol. Wow, pulang-pula ako dun sa ano, <laughs> sa food court. Putang ina nito. Ngayon pa sumabit tong mani na to sa lalamunan ko. Pukin ng ina.
Dito pa.
Inang yan ha. What the fuck?
Ay!
Alam ko, twinit ko yun eh. <laughs> Twinit ko yun eh. Yung experience ko ngayon, puta ina nito. Kulit na ito. Dapat pala tinakot ko silang lahat, no? <laughs>
Kaliwat ka nang umubo ko no?
Oh, <laughs> nakakahiya eh. Meron pa nga doon tol sa ano, sa news. Usapang COVID na, sa mga balita, sa ibang bansa to eh. Tapos, alam mo yung parang naka-FaceTime lang sila sa iba't ibang ano.
Mm.
Kasi yung isang parang doktor na matanda ba, yung Doktor Bensya, usapang, pinipigilan na niya yung ubo niya. Eh, lumabas. <laughs> Kumano na puta. Lahat ng tao nagpipigil ng ubo ng panahon na yun, puki na ina yan, no?
Pag umubo, positive agad eh, no?
Bawal mo. Oo, di ba, tol?
Bawal umubo.
Tsaka pag may lagnat ka, ganun.
Ha?
Pag may lagnat.
Sa bagay, ngayon rin naman pag umubo, <laughs> positive ka. <laughs> In some way. <laughs> Sa ibang way.